Hapon noon sa Amarillo Street, pagitan ng kulob na init at amoy pinturang bahay ng pamilyang Enriquez, nang sumiklab ang eksenang hindi sinadyang masaksihan ng lahat ng larawan sa dingding. Habang hinahabi ni Rosa, twenty-six na kasambahay na galing Capiz, ang mga nalabhang kurtina sa sala, lumanding sa kisame ang sigaw ni Bea, fourteen, panganay na sanay manalo ng Best Dressed sa campus vlog. "Ate, di mo ba nakikita? Mukha kang kalabit penge sa palengke. Kung ganyang itsura mo, baka pati baho ng kulambo mailipat mo sa project ko." Itinuro ng dalagita ang kupas na uniporming beige. Namilog ang mata ni Rosa na tila kinurap ng sariling hiya. Sinisilaban ang loob na parang tinanggalan ng liwanag ang lamparang desulsi. Sumabay si Aling Mercy, ina ni Bea, pero nangambang lumala ang away kaya pinili na lang niyang pansinin ang paso sa gilid. Kahit kitang-kita sa pabaling-baling na tingin ang pag-iiwan ng hiya sa mukha ni Rosa.
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Kung nag-enjoy kayo sa mga ganitong kwento, pindutin ang like at mag-subscribe. Panoorin niyo ang video hanggang dulo dahil talagang nakakagulat at hindi kapani-paniwala ang twist ng kwentong ito.
Ilang hakbang sa likod, nanood si Mang Jerry, ama ng bahay, dating sales manager na napipi dahil sa mild stroke. Hindi man niya maitaas ang boses, nanggagalait ang bawat pilik nang makitang nilalapa ng sariling anak ang dangal ng taong halos kasing edad lang niya ang pag-aalaga sa bunso. Hindi pa nakontento si Bea. "Kung di ka marunong mag-ayos, sana wag ka nang haharap sa bisita. We're not paying you to look like antique." Tumawa ang dalawa pang kaibigan niyang nag-overnight para sa group report. Pumutok sa sala ang haghikik na parang paputok ng watusi. Samantalang unti-unting nanuot sa ilalim ng kaluluwa ni Rosa ang timplang tira-tirang kape at pangungutya. Gusto sana niyang magpaliwanag na naghabulan sila ng bunso kaya na hindi naplantsa ang kwelyo, pero kinain ng prudensya ang dila. Yumuko na lang siya, parang gustong magsorry sa sahig, at tinipon sa dibdib ang kurtinang kapapasok lang niya sa tube upang hindi mapuno ng luha. Pero hindi doon natapos ang kisap mata ng hiya. Kinagabihan, dumating si Tito Art, kapatid ni Mang Jerry, balikbayan galing Sydney. Bit-bit ang tatlong karton ng imported cookies at isang delatang sermon sa modernong gawi.
Nakita niya si Rosa, nakaduster na, nagliligpit ng pinagkainan sa dining, at doon muling nag-spark ang kalungkutan sapagkat sinabi niyang, "Uy, may bago kayong help ha? Pero parang di yata sumasabay sa taste ng bahay." Bago pa man sumipol ng pagkontra si Aling Mercy, napansin ni Tito Art ang bagong S L R camera ni Bea. Sabay tanong, "Iha, may na-shoot ka na bang fashion lookbook? Pwede mong gawing before and after si... ano nga ate? Si Rosa para magka-transformation naman." Nagpalakpakan ng dalagit at barkada, tila nakakita ng bagong content. Gumuhit ang luha sa sulok ng mata ni Rosa pero nagpigil. Pinulot ang baso, uupo sana sa sulok nang makitang may butas ang layalang ng duster niya. Tinahing patago kagabi gamit ang sinulid na kinuha sa lumang bulsa. Sinarado niya ang palad, tinakpan ng hiwa at nagpaumanhin para magtungo sa kusina. Sa loob, habang binaban naman ng kutsara, kinakausap niya ang sarili. "Rosa, kaya nun mo, dili pwede mag-uba kag kaugalingon tungod san binahistorya sang iban." Kaya't sa bawat patak ng tubig, sumasabay ang bulong niyang tila dasal. "Lunes na, makakauwi na ko sa baryo, maiibi ko si Nanay Dolores, mapaisda ko si Berto." Pero tilamsik lang pala yun ng mas malaking alon. Pasado alas diyes nang marinig ang sigawan sa labas. "Sus Mariosef, nasaan ang kwintas ko? Yung diamond tennis chain na bigay ni Daddy!" Hysterical si Bea, kaluskos ang hakbang paakyat baba ng hagdan, nagbubungkal ng aparador. Nagsilabasan ng barkada, pati si Aling Mercy na naglalagay ng night cream at si Mang Jerry na may tungkod para makagalaw. "Siguradong ninakaw," sigaw ni Bea, at isa lang naman may access sa room ko ng ganong oras. Tumagos kay Rosa ang tatlong pares ng tingin. Ipinapatawag siya sa sala na parang defendant sa barangay forum. Nanginginig siyang lumabas mula sa kusina. Amoy sabong murang pudpod. Dumikit sa dibdib ang basang layalang nang sumalubong ang interrogatoryo ni Aling Mercy. "Rosa, di ba ikaw ang naglinis sa kwarto ni Bea kanina? Baka may nakita kang kwintas." Hinahaplos ng ina ang buhok ng anak, tila pinapainit ang akusasyon.
"Wala pong ginkupot, ma'am. Naglagay lang po ko sang librong nakahiga sa kama, kag nagwalis." Tumawa ang Bea, pinuputukan ng kontemptuong, "Ay Tagalog please, at baka under ka na sa impluensya ng pagnanakaw." Hinawakan niya ang braso ni Rosa at sinipat ang bulsa. Wala roon. "Edi, nasa locker mo." Sing-init ng plantsa ang pulang pahiya sa pingging ni Rosa, ngunit hindi niya kayang magsigaw. Tinapik niya muli ang dibdib, mabilis ang tibok, nag-iisip kung paano ipapaliwanag sa wikang maiintindihan nila ang pangako niya sa nanay. Hindi mo pagpaluban ang kaugalingon mo sa ginahuna sang iban. Pero di na kailangan, sapagkat pumutok bigla ang boses ni Mang Jerry. Unang pagkakataon buhat ng tamaan ng stroke. "Tama na!" Nagulat ang lahat. Nanginginig pa ang dila pero malinaw. "Check C C T V" Namutla si Bea, hindi sanay nakarinig ng utos galing sa ama simula ng maospital. Tinawag agad ni Tito Art si Kuya Ben, family driver, sinabing i-rewind ang security footage na nakabit sa bahay mula gate hanggang hallway. Sa living room, itinaas ng driver ang tablet na nakatali sa D V R. Kita? Alas tres ng hapon, nang tapos na si Rosa magwalis, dumating si Julia, isa sa barkada ni Bea. Nalaglag sa sahig ang handbag habang nagse-selfie. Sa pagyuko para damputin, napansin ni Julia ang kahon ng alahas sa headboard. Binuksan, sinuot saglit at nagpose sa harap ng salamin. Nang marinig ang yabag sa labas, ibinalik ang kwintas, but not inside the box. Instead, sinuksok sa bulsa ng jacket, lumabas, at nag-left the house earlier than others. Walang audio, pero kita ang buong krimen. Napatili si Bea. "Julia!" Lumuha ng ginto't suka ang hiya. Tinawag niyang taksil. Naghulog ng salitang, "I trusted you," habang kinukontak ang kaibigan. Pero higit sa lahat, tumahimik siya nang mapansin na mula simula hanggat dulo, hindi man lang tumango o lumabas si Rosa sa frame maliban sa pag-ayos ng kama. Sumambulat ang buntong hininga ni Aling Mercy, napaupo sa sofa. Si Tito Art na ubos ang yabang, biglang nagyaya ng tubog. Si Bea lumapit kay Rosa, nanginginig ang bibig, pero naputol ang sorry nang maluwa lang niya hanggang "So, Pero bago pa rin siya makapagsalita, hinawakan ni Rosa ang sariling kamay, nanggigigil pa sa halo-halong emosyon, tumingin sa mata ni Bea at marahang sinabing, "Hindi ko kinahanglan sang sorry, ma'am. Ang importante, makita nyo gid kung ano kasing lapad sang atensyon ang paghuhukom ninyo sa taong wala pa ninyong kilela." Bumagsak ang luha ni Bea, parang basong pinakuluan, at hindi niya mahagilap sa utak kung paano bubuuhin sa Ingles o Pilipino man lang ang hiya. Inakap niya si Rosa sa unang pagkakataon, puno ng singhot, sabay sabing, "Ikaw na ang magturo sa akin kung paano maging tao." Noong gabing rin yon, nagdesisyon si Mang Jerry. Simula bukas, si Rosa hindi na titimbangin bilang kasambahay lang. Ipapasok siya sa A L S scholarship nila na naudlod dahil sa pandemic para ma-finish ang high school online sa tulong ng panganay na pamangkin. Nagulat si Rosa, nanigas sa kaba, pero ngumiti nang marinig sa dulo. Pagkatapos, "College sa kursong gusto mo, sagot ko na." Napaiyak si Aling Mercy. Ramdam ang bigat ng pagkakasala. Inakap niya si Rosa, walang salita. Kinabukasan, dumating ang pulis at na-recover ang kwintas mula sa locker ni Julia sa dorm. Sa group chat, trending ang Sorry Rosa campaign ni Bea kasama ang vlog na Five Ways Privilege Blinds You. Nagpadala si Bea ng voice message sa dialect ni Rosa. Pinag-aralan overnight sa YouTube. Nakalagay, "Pasaylo ako, hindi na ko pag-usikan." Ang sagot ni Rosa, isang simpleng "Salamat, ma'am." Ngunit kasunod nito ang kwento kung paano sa baryo binubugbog ng bagyo ang hanap buhay nilang palaisdaan, kaya't kahit anong dumis ng trabaho, gagawin niya para lang
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas sais ng umaga, kaya stay tuned!